Na, konti na lang. Alright mga bay, for today's video ay lagay na naman tayo ng bato para sa kamada dahil sa unahan ay nakabuhos na sila doon sa unahan. Kita nyo naman sa unahan ay may binuhos na pero hindi pa tapos. At dito naman ay ibang pakyawan na naman dito. Lagyan na naman natin ito ng bato dito mga bay, para sa pagtuloy-tuloy na ng pagkamada. Pero tayo ang titira pa rin dito mga kabits, tayo ang magkamada pa rin ng mga bato na to. Ayun mga bay, tinupi lang muna natin. At yung isang kasama natin ay ayan, nandiyan na sa taas yung dump truck para magtambak na sa aming kinabit na in-install na culvert pala. So tayo pa rin ang mag-ano dyan mamaya, mag-finish sa pagtambak. So tayo ang mag-ayos dyan sa panambak na yan mga kabit sa taas. No? So bago natin yan gawin ay dito muna tayo. At ito yung mga bato na kailangan natin ilagay dito para sa pagkamada. Bali, ano dito yung estilo nila dito sa pagkamada mga kabets. Lagyan ng bato muna sa ilalim bago yung mga pinong-pinong materyales bago natin i-slope. So, para walang gaanong butas. So, yun din ang paraan nila kaya wala tayong magawa dyan mga kabets. No? Kasi yun ang gusto nila, yun ang nasa plano. Bali, kalahati lang yung banda sa baba lang ang lalagyan ng bato mga kabets. Ayan na, ito na yung kaibigan nating dump truck nandun sa taas banda. At dahil sobra na to dito sa harap, ilagay na naman natin sa likod hanggang papunta dun sa unahan, hanggang sa maubos na yung bato nating ginawang apakan. So dito muna natin ilagay yan para gawin na natin apakan mga kabets. Yan, so ganyan yung mga diskarte natin sa ngayon. Ito yung mga bato para madala mo yung bato papunta dun sa unahan. Gawin na lang natin apakan para hindi na tayo gaano din mahihirapan pa. So, para hindi na rin madisturbo yung truck. So, yan ang apakan natin maya-maya.
Para madala natin papunta talaga sa unahan at walang maiwan na mga bato. Dahil ano na yan, mga item 200 o yung river mix na mga materyales ang ilalagay natin dyan. Panabaw natin mamaya. Kaya kailangan natin yung mga bato ay dalhin doon sa unahan. So mga kabetso, pero yung mga bato dito ay nandahil sa kakahila, nahaluan na ng mga maliliit na mga materyales. May mga pino na. Ayan mga kabetso. So, hihilain natin itong mga bato na to papunta doon sa hanggang saan yung kanyang makakaya sa mga bato na to. Kasi pag hindi natin hihilain, maiiwan to dito at magkarga na naman tayo sa truck. Ang mangyari ay matagalan na tayo sa ating trabaho. Madoble na yung trabaho natin. Kaya diskartehan natin. Habang paatras tayo, hihilain din natin yung mga tira-tirang bato dito. No? So, di maiiwasan dahil may tubig. Hindi natin maiiwasan na may mga batong maiiwan. Mahal pa naman yung kubiko sa bato ngayon. Pero hindi talaga maiwasan pag ganito, no? Talagang may mga maiiwan na mga bato. Alright, so ito naman mga medyo malalaki. Lagay natin ito sa taas. Dahil hindi na yan kaya friction maya-maya. Hindi yan nalagay sa taas mga kabets. Alright. Bago kukuha na naman tayo dito.
Ayan. Mga guys, patapos na tayo dito. At kunti na lang yung bato nasa harap. At nakarating na tayo. Ayan, nakaabot na tayo dito banda mga kabets, no? At ito naman yung culvert na kinabit natin ng nakaraan. Ito na lang, kaunti na lang yung bato sa ating harapan. At maubos na rin. Medyo mataas-taas na rin yung nagawa natin. Mga nasa 20 meters mahigit na. Ito, tulak natin dito at sobra ata. Ayan. Na, konti na lang. At pag naubos na to, akyat na tayo sa taas para i-ano na rin, ilatag yung mga, ayan, kita nyo yung mga materyales sa taas para panambak sa ating culvert mga kabets. Ayan o. Oh. At dahil hapon na rin, Yan na mga kabets, tapos na tayo dito. At naubos na yung mga bato dito sa ating hinihila kanina. At tama-tama din, nakarating na rin tayo sa ating nilalagyan ng culvert mga bay. So, ito na yung culvert na ating tambakan din. Tama-tama lang din yung bato na ating hinila. At umikot maya-maya lang kaunti mga bay. At umikot na tayo at tambakan na natin yung culvert. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat na nanonood palagi sa ating ginagawang video. Hanggang sa muli sa ating mga work activities, construction worker. Sa mga hindi pa nakapalo dyan at nakasubscribe, baka makahingi naman ng isang like dyan at paki-subscribe na rin sa ating channel para lagi kayong updated sa ating mga ginagawang video, mga tips, activities o mga work activities dito sa construction worker o pagiging tips sa mga diskarte sa pagtrabaho bilang isang operator ng excavator. Alright, hanggang sa muli. Babu, I love you. Bye-bye.